Maghahating gabi na. Tingnan niyo naman kung gaano pa rin ka-traffic dito sa NAIA Extra dahil sa mga supot. Sa mga supot na makina nyo. Ano ba? Mga hindi nyo gumaganang mga RFID reader. Kabago-bago hindi gumagana. Alam nyo ba't di gumagana yan? Dahil sinasadya. Sinasadya ng mga tauhan nyo na huwag silang gumana para magkasilbi sila. Napaka-obvious, no? Nakakahiya. Nakakahiya. Sorry ah. Pero Skyway, nakakahiya. Kaya nga tinawag na NAIA Express to eh. Tapos ganito kabagal. Alas 12. Maghahating gabi na. Sus Maria Jose. O ito, mga taga LTO. Oh. LTO Police. Nagulat niya siguro bakit napaka-traffic. Gabing-gabi na, hating gabi. Ang traffic na yan ay dahil dito sa <laughs> toll booth na to. Tingnan mo, ang bagal-bagal magbasa. Yung iba hindi nababasa. Ano ba yan? Kasi may something wrong. Mauna ka na. Sige. Mauna ka na, LTO. Dapat gumawa ng action tong LTO. Kaya tong <clears throat> Pasay government, no? Kasi mali ito, mali yung ganito, ha? Tingnan natin kung gagana yung ano nila. Ay, naku, tingnan mo. Oh, dalawa sila, dalawang LTO. Nakakagulat ah. Gabing-gabi may LTO na enforcers. Ah. Kaya meron. <clears throat> Tingnan nyo. Sa Cavitex, ang bilis-bilis na, naayos na nila. Samantalang dito, oh, wala nang katao-tao to. Paano pa pag ano, mga alas 5, alas 6 ng hapon, kung kailan rush hour. Kawawa yung mga naipit dito dahil lang dito sa hindi gumaganang. Eh, tingnan mo, oh, hindi siya gumagana. Oh.
Oh. Si ate, oh. Oh, ba't niya naman gagana to? Oh. Oh. Ah, buisit.